Ate, sabi nila bigay nila ako chocolates if I dance for them.
Ano? Si ate na lang magbibigay ng chocolate sa'yo, ha? For now, punta ka muna sa room mo, ha? Ate Crystal, pakidala mo na siya sa room.
Halika, Nono. Dali muna kita sa room mo. Doon na tayo mag-play.
Chocolate. Ano ang problema mo? Bakit naman ganun?
Napaka-O A mo naman. Wala naman kami ginagawang masama sa kanya. We're just playing with your brother. Pasalamat ka nga, nakikipaglaro kami sa kapatid mo.
Ah, nakikipaglaro. Sorry ah, pero yung nakita ko, pinagtatawanan niyo yung kapatid ko. You're making fun of him, lalo na sa kondisyon niya. Hindi naman ganun. Okay, sige, ako na lang yung matahimik, pero huwag niyo na idamay yung kapatid ko.
Ah, so Inna, gusto mong tayo na lang maglaro. Let's play.
Sorry. Gusto mo maglaro, di ba? Ayun, naglalaro lang tayo.
Yuan, tinulak ka niya. Are you gonna let that slide?
Iwan natin Ate Inna.
Nono, sabi ni ate, punta daw tayo sa room. Let's go.
No, ayaw ko.
Let's go na.
It's okay, Nono. Pasok ka na lang sa room mo muna, ha? Ang Lola Pink nang bahala kay Ate Inna. Okay? Sige na, sige na.
Why'd you do that, Inna? Di ba ayaw mo si Nono makipaglaro sa amin? So tayo na lang maglaro.
Bastos? Ah, sino ka para sampalin ng kapatid ko, ha? How dare you? Just because nakatira ka dito, doesn't mean pwede mo na gawin lahat ng gusto mo. Let me just remind you. Nakikitira ka lang dito at wala kang karapatan na saktan ng kapatid ko.
Hindi mo naman kailangan sabihin sa akin yun. Alam ko yung lugar ko dito. Pero hindi ibig sabihin yun, pwede niyo na akong bastusin o paglaruan yung kapatid ko.
Inaya lang namin mag-swimming, masama na? And besides, pumayag naman yung kapatid mo eh. Mas arte-arte ka ng ganyan. Tsaka kung may problema man dito, yung kapatid mo yun dahil abnormal siya.
Bawiin mo sinabi mo.
Why? Truth hurts, Inna. At saka, kung may sisisihin man tayo dito, ikaw at ang kapatid mo yun dahil parehas kayong pabaya, parehas kayong stupid.
Yung sobra ka na. Alam mo, palibhasa, wala kang alam sa pagmamahal eh. Yung sarili niyo ang lola, hindi niyo kayang respetuhin, paano pa kaya ibang tao, di ba? Paano pa ako? Na hindi niyo naman kaano-ano. <laughs> Ngayon, alam ko na kung bakit hirap na hirap yung lola niyo sa inyo. Kasi pabigat lang kayo sa kanya.
You should stop right now.
Bakit?
Truth hurts. That's what you get when you mess with me!